Ang bawat O F W ay may bitbit na kwento, isang tahimik ngunit malalim na pakikipaglaban sa pagitan ng pangarap at realidad. Sa likod ng mga larawang may ngiti at tagumpay na nakikita sa social media ay isang kaluluwang naglalakad sa mga lansangang banyaga, dala ang bigat ng pangungulila, ang hamon ng kultura, at ang matinding responsibilidad sa pamilyang naiwan sa Pilipinas. Sa ganitong konteksto, ang Stoicism ay hindi lamang isang pilosopiya, kundi isang gabay na espiritual, emosyonal, at praktikal. Isang paraan ng pamumuhay na nagtuturo kung paano harapin ang mga sakit, kabiguan, at lungkot sa paraang hindi ka malulugmok kundi lalo kang tumitibay. Isa sa mga pundasyon ng Stoicism ay ang prinsipyo ng dichotomy of control, ang malinaw na pagkakaiba ng mga bagay na hawak natin at ng mga bagay na hindi. Para sa isang O F W, hindi mo kontrolado kung kailan ka makakauwi, kung kailan mo muling mayayakap ang iyong anak, o kung kailan matatapos ang kontrata. Ngunit kontrolado mo kung paano ka magre-react sa lahat ng ito, kung pipiliin mong magpakatatag o magpabihag sa lungkot. Sa tuwing nararamdaman mong umiigting ang pangungulila, maaari mong tanungin ang sarili mo, ito ba ay bagay na hawak ko? Kung hindi, ay matuto kang bitawan, tanggapin, at yakapin ang kasalukuyang sandali. Hindi ito pagtakbo, kundi pagtanggap na ang buhay ay hindi laging ayon sa ating gusto, ngunit laging bukas para sa mga marunong magpakumbaba. Ang O F W na namumuhay ng may stoic na kaisipan ay hindi man laging masaya, ngunit laging may kapayapaan, isang uri ng katahimikan na hindi nakukuha sa paligid kundi nagmumula sa loob. Hindi mo man madalas makasama ang iyong pamilya, pero dahil sa paninindigan mong maging matatag, na ipapakita mo pa rin sa kanila ang pagmamahal sa pinakamataas na antas, isang pagmamahal na may sakripisyo, may prinsipyo, at may disiplina. Ang Stoicism ay nagtuturo ng kahalagahan ng virtue bilang pinakadiwa ng mabuting buhay. Hindi mo kailangan ng maraming pera, ari-arian, o kasikatan para masabing matagumpay ka. Kailangan mo lang mamuhay ng may karangalan, katalinuhan, katapangan, at katarungan. Para sa isang O F W, ito ay nangangahulugan ng marangal na pagtatrabaho kahit may pagkakataon kang mandaya, ng pananatiling tapat sa pamilya kahit nasa malayong bansa, at ng pagsusumikap kahit hindi ka pinapahalagahan sa trabaho.
Ang virtue ay hindi nakabase sa kinikita kundi sa karakter. Isang Stoic ang nagsabi, kung gusto mong maging masaya, huwag mong iasa ito sa swerte, kundi sa sarili mong kagalingan. Sa tuwing pipiliin mong maging matapat sa kabila ng tukso, sa tuwing pipiliin mong maging kalmado sa harap ng galit ng ibang tao, at sa tuwing pipiliin mong maging mapagpakumbaba kahit mataas na ang iyong posisyon, ikaw ay nabubuhay sa landas ng Stoic. At dito mo makikita ang kagandahan ng Stoicism, wala kang kailangang baguhin sa labas, dahil ang tunay na tagumpay ay nangyayari sa loob. Bilang O F W, ito ay napakahalaga. Dahil kadalasan, sa dami ng hinahanap nating katibayan na may kabuluhan ang sakripisyo natin, mga likes, mga papuri, mga padalang regalo, nakakalimutan natin na sapat na ang tahimik na katapatan at araw-araw na pagpili ng tama. Kapag namuhay kang may stoic na virtue, kahit walang nakapansin, alam mong may saysay ang bawat pawis, ang bawat luha, at ang bawat araw ng pagtitiis. Dahil nabubuhay ka hindi para lang sa pansariling ginhawa, kundi para sa isang mas malalim na dahilan, ang pagiging mabuting tao sa gitna ng hamon. Hindi mawawala ang lungkot sa pagiging O F W, ngunit ayon sa Stoicism, hindi tayo dapat matakot sa lungkot. Sa halip, dapat natin itong tanggapin bilang natural na bahagi ng buhay. Ayon kay Seneca, ang kalungkutan ay hindi masama, masama lamang ito kapag hinayaan mong kainin ka nito. Sa bawat gabing mag-isa ka sa kwarto, sa bawat videong pinapanood mo na reunion ng pamilya ng iba, sa bawat sandaling naiinggit ka sa mga taong buo ang pamilya nila, huwag mong itaboy ang sakit. Umupo ka sa kanya. Damhin mo siya. Tanggapin mo siya bilang paalala na may pinahahalagahan ka sa buhay. Ang Stoic ay hindi ang taong hindi umiiyak, kundi ang taong marunong umiyak at bumangon. Bilang O F W, may mga sandaling tatahimik ka at maiisip mong malayo ka sa lahat ng bagay na mahal mo. Ngunit tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang buong mundo ay puno ng mga taong nagdurusa, lumalaban, at sumusubok manatiling matatag. Ang kalungkutan mo ay hindi kahinaan kundi ebidensya ng pagmamahal. At kung pagmamahal ang pinagmumulan ng lungkot mo, huwag mong ikahiya. Sa halip, ituring mo itong lakas. Dahil hindi lahat ng tao ay handang isakripisyo ang sarili para sa pamilya. Hindi lahat ay kayang iwan ang sariling komportableng mundo para magtrabaho sa banyagang lugar. Ngunit ikaw, ginawa mo.
At patuloy mong ginagawa. Kaya sa tuwing mararamdaman mong nadudurog ka sa pangungulila, alalahanin mo ang Stoic practice ng negative visualization, ang pag-isip ng mas malala upang mas mapahalagahan ang meron ka ngayon. Isipin mo kung wala kang pagkakataong magpadala, kung wala kang lakas na kumilos, o kung wala kang buhay. Bigla mong mararamdaman na ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi sukatan ng kabiguan kundi ng kabayanihan. Ang katahimikan ay bihirang regalo sa buhay ng isang O F W. Sa araw-araw na laban sa trabaho, sa iba't ibang mukha ng diskriminasyon, at sa pressure na hindi ka maaaring magkamali dahil maraming umaasa sa iyo, ang katahimikan ay tila isang luho. Ngunit sa Stoicism, ang katahimikan ng isip ay mas mahalaga kaysa anumang panlabas na kapayapaan. Tinatawag nila itong ataraxia, isang estado ng hindi natitinag na kalma sa loob mo kahit gaano pa kagulo ang mundo sa labas. Paano ito nakakamit? Sa pamamagitan ng disiplina sa pag-isip. Kapag may boss kang sumigaw, hindi mo kailangang patulan. Kapag may kapwa mo Pilipinong nanira sa'yo, hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, pero kontrolado mo ang interpretasyon mo. Sa halip na sabihin, ginagamit lang ako dito, maaari mong sabihin, ako'y nagsisilbi para sa mas mataas na layunin. Sa halip na mainis sa trabaho, maaari mong pasalamatan ang pagkakataong ito para sanayin ang iyong isip sa tiyaga, katatagan, at kababaang loob. Ito ang Stoicism, ang kakayahang maghanap ng kahulugan kahit sa gitna ng paghihirap. Ang isang O F W na Stoic ay hindi lang basta nagpapadala ng pera buwan-buwan. Siya ay nagpapadala ng pag-asa, inspirasyon, at halimbawa ng lakas na hindi nabubuo sa kaginhawaan, kundi sa paulit-ulit na pagpili ng kabutihan sa gitna ng sakit. Sa Stoicism, malaki ang diin sa premeditatio malorum o ang sining ng paghahanda sa masama. Isang bagay ito na bihirang ginagawa ng marami, ngunit napakahalaga para sa O F W. Tuwing lilisanin mo ang bansa, dala mo ang lungkot at takot. Ngunit paano kung bago ka pa man sumakay ng eroplano, inihanda mo na ang sarili mo sa mga maaaring mangyari? Iniisip mo na maaaring mapunta ka sa employer na hindi patas, maaaring hindi agad matanggap ang mga padala mo, maaaring may problemang pampamilya na hindi mo kayang ayusin agad. Kapag inihanda mo na ang puso mo sa ganitong mga posibilidad, mas hindi ka masyadong nasasaktan kapag dumating ang realidad.
Hindi ito pagiging negatibo, ito ay pagiging matalino. Ang Stoic ay hindi umaasa sa takbo ng swerte, kundi naghahanda sa bagyo kahit maaraw pa. Bilang O F W, magagamit mo ito sa lahat ng aspeto, sa trabaho, sa relasyon, sa kalusugan, sa emosyon. Kung isang araw, hindi ka padalhan ng mensahe ng anak mo, hindi mo agad isipin na hindi ka na mahal. Alam mong may posibilidad na abala siya, o baka may pinagdaraanan din siya. Kapag naghanda ka sa posibilidad ng sakit, mas lalalim ang pasensya mo at mas tatatag ang puso mo. Sa ganitong paraan, hindi mo pinipigil ang damdamin kundi pinapalalim mo ang pagkaunawa sa mga ito. Ang Stoic na O F W ay parang punong may malalim na ugat, kahit anong bagyo ng pangungulila, hindi basta natitinag. Ang pag-ibig sa pamilya ang kadalasang dahilan kung bakit umaalis ng bansa ang isang Pilipino. Ngunit minsan, ang parehong pag-ibig na ito ang nagiging sanhi ng pinakamalalim na sakit, lalo na kapag hindi mo maramdaman ang kabayaran o pagkilala. Dito pumapasok ang isa pang mahalagang Stoic principle, apatheia. Hindi ito kawalan ng damdamin, kundi ang kakayahang hindi magpaalipin sa damdamin. Mahal mo ang pamilya mo, pero hindi mo kontrolado kung paano ka nila papahalagahan. Kaya't sa halip na itaya ang emosyon mo sa kung gaano kadalas kang matawagan o mapasalamatan, itaya mo ito sa kung gaano ka kabuti bilang tao. Hindi mo ginagawa ang sakripisyo mo para sa papuri. Ginagawa mo ito dahil tama. At kapag ang batayan mo ng halaga ay ang kabutihang loob at hindi ang tugon ng iba, hindi ka na madaling madurog. Sa tuwing hindi ka kinukumusta, sa tuwing may reklamo, kahit nagpapadala ka na, itanong mo, ginagawa ko ba ito dahil gusto kong purihin o dahil mahal ko sila? Kapag ang sagot ay pag-ibig, hindi mo kailangan ng gantimpala. Isa ito sa pinakamalalim na aral ng Stoicism, na ang tunay na ginhawa ay hindi nanggagaling sa labas kundi sa kalinawan ng konsensya. Kapag alam mong tama ang ginagawa mo, tahimik kang matutulog kahit malayo ka sa mga mahal mo. Kapag alam mong may disiplina ka sa trabaho, kahit anong chismis ang kumalat, hindi ka maguguluhan. Dahil sa puso ng Stoic, ang kapayapaan ay bunga ng pamumuhay na may prinsipyo. Ang oras ay isang mahalagang elemento sa Stoicism. Laging ipinapaalala ng mga Stoic philosophers na ang buhay ay maikli at walang katiyakan. Sa Latin, tinatawag nila itong memento mori, alalahanin mong ikaw ay mamamatay.
Hindi ito para takutin ka kundi para ipaalala na bawat araw ay mahalaga. Bilang O F W, ang oras mo ay ginto, at doble ang bigat nito dahil hindi mo kasama ang pamilya mo habang lumilipas ito. Kaya napakahalagang itanong araw-araw, ginagamit ko ba ang oras ko sa makabuluhang paraan? Sa halip na ubusin sa panonood ng walang kwentang content o pag-uusap na puno ng intriga, maaari mong gamitin ang oras sa pag-aaral, sa self-reflection, sa pagpapalakas ng loob. Kapag alam mong limitado ang panahon mo, mas pipiliin mong pagyamanin ang sarili. Magbasa ka ng libro, magsulat ka ng journal, magdasal ka, magmeditasyon. Ang bawat oras na nilalaan mo sa paghubog ng sarili mo ay hindi nasasayang kahit wala kang material na nakukuha. Sa halip, pinapalalim nito ang ugat mo bilang tao. Ang stoic na O F W ay hindi lang nagtatrabaho para sa kinabukasan ng pamilya, kundi para rin sa sariling pag-unlad. Dahil balang araw, matatapos ang kontrata, babalik ka sa Pilipinas, at ang tanong, anong klaseng tao na ang uwi? Ang stoic ay uwi hindi lang may pera kundi may karunungan, may kababaang loob, at may tibay ng loob na hindi basta-basta nauuga ng panahon. Hindi natin kontrolado ang mundo. Sa Stoicism, tinatanggap natin ito hindi bilang pagkatalo kundi bilang katotohanan. Maraming O F W ang napapaso ng kontrata, niloloko ng agency, o nasasaktan sa kamay ng mapang-abusong amo. Sa kabila nito, isang stoic na prinsipyo ang matibay na gabay, amor fati, mahalin mo ang iyong kapalaran. Hindi ibig sabihin nito ay magpakabingi sa kasamaan, kundi tanggapin na ang buhay ay may dalang sakuna at hindi natin ito maiiwasan. Ang tanong ay hindi kung bakit nangyari ito sa iyo, kundi paano ka magre-react. Kapag minahal mo ang kapalaran mo, nagkakaroon ka ng lakas na ituloy ang buhay kahit pa masakit. Hindi ito passive acceptance kundi active transformation. Sinasabi mo sa sarili mo, ito ang binigay ng buhay, paano ko ito gagamitin para mas maging matatag ako? Sa bawat pagkatalo, may pagkakataon kang matuto. Sa bawat luha, may puwang para lumalim ang pananampalataya mo. Bilang O F W, napakaraming bagay ang wala sa kontrol mo, pero sa pagpili mong mahalin ang kinahinatnan mo, kahit gaano ito kahirap, pinapalakas mo ang puso mo laban sa pagod, sa sakit, at sa pangungulila. Ang Stoic ay hindi umaasa na madali ang buhay.
Umaasa siyang kaya niyang harapin ang anumang dalhin nito. Sa huli, ang Stoicism ay hindi lang para sa pilosopo kundi para sa bawat taong naghahangad ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Bilang O F W, isa kang buhay na ehemplo ng sakripisyo at disiplina. Ngunit mas higit pa roon, maaari kang maging ehemplo ng stoic strength, ang lakas ng taong marunong magtimpi, mag-isip, at magmahal ng walang kapalit. Kapag araw-araw mong pinipiling maging matatag kahit walang nakakakita, kapag pinipili mong maging mabuti kahit may pagkakataong man lamang, kapag pinipili mong magpatawad kahit nasaktan ka, ikaw ay stoic. At sa panahong ito ng mabilis na mundo, ng papalit-palit na emosyon, at ng mababaw na koneksyon, ang isang stoic na O F W ay liwanag. Liwanag na hindi lang nakatutulong sa pamilya, kundi nagbibigay inspirasyon sa buong sambayanan. Patuloy kang lumaban. Patuloy kang magmahal. At patuloy mong gawing disiplina ang damdamin mo, dahil sa dulo ng lahat ng ito, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa perang naiipon, kundi sa katahimikang dala ng puso mong natutong tanggapin ang hindi maiiwasan at baguhin ang kayang baguhin.